Pwedeng pakabigyan ng mikropono si si Otto uh, Villar. Paano yan? C O one pala. C O one Arian Joy Villar. C O one Arian Villar. Gumamit ng salamin o wala?
Sa ano po namin, sa during daily daily routine po, Your Honor, na pag sa trabaho po namin, S O P po talaga namin, Your Honor, na gumamit po ng salamin that time.
Tanong ko, yung specific instance nito na July seven, may pumasok na garbage truck, may lumabas din the same garbage truck. Ah, ang nakalagay dito, bumaba si C O one Villar sa, sa sinumpang salaysay dito at sinilip nila yung inside and outer and underneath portions of the truck using an under chassis mirror. Apparently, ikaw ito. At uh, gumamit, tantanong ko, gumamit ka ba ng under chassis mirror?
Your Honor, yung ako po yung nag-escort ng truck pero hindi po ako yung nag-search nun, Your Honor.
Eh bakit nakalagay dito sa sinumpaang salaysay mo? Can, eh, can I get Annex A A? Pakipakita. So, hindi ikaw ang nag-search.
Yes po, Your Honor.
Sino ang nag-search?
Si C O two Kalalin po, Your Honor, and si C O one Habal po, Your Honor.
Nandito sila?
Nandito po si C O one Habal, Your Honor.
Nasaan? Ba't tinatanong ko kanina? Ayun, ikaw pala. Administer the oath, uh, Comsec. Lumapit ka na rin. Bitbitin mo na yung lamesa mo. Uupuan.
Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth and nothing but the truth in the Senate investigation? Mister Chairman.
Sino ang gumamit ng under chassis mirror ng salamin? Ikaw, uh, teka, wala nang, wala nang mikropono. Mamaya, Comsec, ikaw na yung upo doon.
Okay. Ah, yes, sir.
Sino ang gumamit? Ikaw.
Ah, yes, sir. Ah, ah, security protocol po yung paggamit ng
Oo nga, alam natin yung security protocol yun, procedure yun. Si, ngayon dito sa itong specific instance na ito na nire-enact natin, na pinag-uusapan ngayon, sino ang may tangan noong salamin na may tangkay sa ilalim ng truck?
ah, ako po, ako po, Your Honor.
Ikaw.
Yes, sir.
So, paglabas ng truck, tinusok-tusok sa ibabaw. Sino yung nagtusok-tusok?
Ah, sa loob na po yung tinutusok, sir, sa D M U, sir, sa loob.
Sa loob.
Yes, sir.
So, pagdating doon sa labas noong ah, gate na yon, merong C C T V ron, bago lumabas pa ng isang gate, ilang kayong may hawak noong, ah, ilan yung ginamit na salamin na may tangkay?
Bali, isa lang po yun, Your Honor. Your, Your Honor.
Isa lang. Ikaw lang ang may hawak.
Yes, sir.
So, umikot ka. Na, sino nagsusupervise sa'yo?
Ah, supervised by C O two Kalalin, sir. Nakatuwang ko rin po sa pag sa pag-search.
Si C O one Arian Joy Villar, nasaan?
Ah, s- bali siya po yung nag-escort papasok, sir.
Papasok ng?
Yes, sir.
Hindi, tinutukoy natin ngayon, palabas na. Lalo.
Ah, yes, sir.
So, siya yung nag-escort papasok.
Yes, sir. Ta- ha-
Ikaw naman sa palabas, ikaw yung bantay doon.
yes, sir. Kami po yung nag...
So, hawak-hawak mo yung, yung, yung salamin na may tangkay. May nakita ka?
Wala po, sir.
Umikot ka.
Yes, sir.
Ito tinuturo ko ngayon sa, sa screen. Ito, hawak ko. Ako may hawak ng tangkay niyan eh. Nung reenactment tayo, nakita ko orange, oh. Ah, pwede bang expand yan? La- Palakihin pa. Lakihan mo pa. Ayan, zoom out. Ayun. Wala ka na, wala ka nakitang ganyan?
Wala po, Your Honor.
Wala ka nakitang, wala, hindi yan, hindi yan. Yung aking kuha, hindi ko kuha. Ayan. Wala ka nakitang kulay orange?
Wala po. Ah,
Saang anggulo ka kum-, kumu-, ah, pinasok mo yung may tangkay na salamin? Sa harap?
bal bali, hindi lang po sa...
Sa makina?
Pa, paikot po yan, Your Honor. Yes, sir.
Paikot ka. So, habang nakuha, nag, na, hawak-hawak mo yung truck, I'm sure, meron kang, ah, yabag na tumutunog. O kaya kausap mo yung katabi mong, sino kasama mo?
Ah, C O two Kalalin, sir.
Si Otto, pare, pare, wala, wala, wala naman ako nakikita rito eh. Ganon, may nag-, nag-usap ba kayo?
Bali, iikot po kami, sir.
Ikot. Sabay kayong dalawa na ikot.
Yes, sir. Ah, bali, alternate. i- Palibot po talaga, sir.
Ikot.
Tapos sa likod, sa likod, sir.
Yung parang
Ah, sa likod.
sa likod, sa harap, pati sa makina siguro.
Yes, sir. Yes, sir. Paikot po.
Ilang ikot?
Ah, ah, yes, sir.
Counterclockwise?
Ganun. Sa lubungan o...
Oo. Parang yung eroplano, paglilipad, naikot mo na yung piloto. So, baba.
Yes, sir.
So, umikot ka, ilang beses?
Ah, bali, isang ikot lang po yun sa lubungan kami, sir.
Wala kayo nakita.
Wala po.
Michael, magsabi ka ng totoo. Umi- umikot sila, dalawang beses, salubungan, counterclockwise. Alam mo yung counterclockwise? Yung ikot, pakanan, pakaliwa, salubungan. Wala ka narinig na. Wala ka narinig na nag-uusap.
Wala po.
Wala ka nakita sa salamin o meron?
Wala po.
Nagsasabi ka ng totoo?
Opo.
So, pag ikot nila, dapat kita mo yung tangkay na yan, no? Kasi kita ka.
Opo.
Kikislap yon. Kasi anong oras to?
Umaga po. May sumilip naman po.
Naulan, umiaraw?
May araw po.
Umiaraw. Kung umiaraw yan, medyo nagre-reflect-reflect pa yan. Pag pagpasok yung sinag ng araw ay na naaaninag doon sa salamin, nag, may reflection. Wala.
Wala po.
Hindi mo nakita si, si, anong pangalan mo ulit? C O one.
C O one Alba? Habal. Hindi mo siya nakita? Si C O one Cesar Elis Sar Habal.
Ah, wala po, Your Honor.
Hindi, hindi. Tinatanong ko si Michael.
Ah, sorry.
Wala ka nakita naka, yung sapatos nila, yung boots na itim.
Wala po. Meron po 'no, kaso sumilip po sa ilalim. Kaso sandali lang po.
Sumilip sa ilalim.
Opo. Tapos wala po silang ginamit na salamin.
Ah, sino nakita mong sumilip sa ilalim?
Hindi ko po alam kung BUCOR o P D L po yung sumilip eh. Basta may sumilip po sa ilalim nun eh.
May sumilip sa ilalim. Kasi kung P D L yon, naka-orange yon.
Opo. Hindi ko po kasi masyadong nakita eh.
Eh, kilala mo ba yung si P D L de la Cruz?
Hindi po eh.
Sige-sige rin?
Hindi ko po, hindi ko po kilala yun eh.
Hindi mo kilala?
Opo.
Kasi ang sinasabi ni P D L Quirino de la Cruz, siya, siya raw ang nag-inspeksyon nung oras na yon. Si O one Habal, pinapayagan niya ba ang P D L na sila rin ang mag-inspeksyon?
Ah, Your Honor, bali sa inner gate, sir, ah, bali P D L po yung katawan namin. But nagsisearch po kami sa outer na, sir.
Ah, taga, taga, taga. Sa inner gate, katuwang nyo ay P D L.
Yes, sir.
Okay. Itong, itong pagkakataong ito, meron P D L kayo na katuwang sa inner gate?
Ah, yes, sir, meron, sir.
Sino?
Ah, hindi ko lang familiar, sir.
Ha?
Hindi ko po ano yung pangalan ng mga nasa loob, sir.
So, bakit nagiging katuwang ang P D L sa pag-iinspeksyon dahil kulang sa tao?
Ah, ganun na rin siguro, sir, kasi ah, bali ang pinalitan namin is seven hundred, sir. Bali three hundred lang.
Teka, teka, teka. Eh, policy, ano na to eh. General Catapang, hinahayaan ba ho ang mga preso na sila, ito, sinabi ni, ni, ni C O one Habal na katula, katuwang, katulong na rin ang P D L mag-inspeksyon. Are they authorized to do this?
Ah, Chairman.
Yes, uh, Senator Padilla.
Chairman, opo, mag-comment lang po. Excuse me po, General. Ah, nung panahon po namin, Chairman, talagang kami po yung mga barangay tanod. Ang tawag po doon ay Inmate Custodial Aid. Meron po talaga nung panahon po namin.
Na, na
Mga barangay tanod po yun, lumalabas na mga barangay tanod.
P D L din.
Opo, inmate.
Naka- naka-orange din po yon.
Ah, hindi po. Kami po noon ay nakamaong na jacket na meron pong inmate custodial aid po ang tawag sa amin dati.
Kasi
Membro po ako noon. Opo.
si Senator Padilla po is not under investigation here. <laughs> Pero tata- tatanungin ko po si, anong kulay ng suot na kasuotan ng P D L na nakita mo, uh, Michael Cataroja?
Eh.
Ah, naka-BuCor din.
Opo. Nakapako, naka, ano po siya, naka, hindi po, nakasapatos po siya eh.
P D L, P D L nag-uniforme ng BuCor?
Nakasapatos, nakapantalon po, BuCor. Pero di ko lang po nakita kung ano, ano.
Teka, teka.
BuCor po yung sumilip.
Kasi naka, naka, nakatingin ka sa karsada.
BuCor po yung sumilip kasi nakita ko po yung ano niya eh.
Pa-, paano mo makikita yung uniforme noon kung nakatingin ka sa ka- Paano?
Yung suot po nila pantalon. Yung suot po nila pantalon, sa sapatos.
Ano yung suot nilang pantalon?
Nakakulay brown po.
So, uniforme ng BuCor.
Opo.
So, hindi, P-, sabi mo kanina, P D L yun, nakita mo.
Hindi, hindi ko po alam kung P D L or BuCor. Kasi po, dalawa po sila sumilip eh. Yung isa po BuCor, yung isa po, hindi ko po nakita kasi parang P D L po yung isa eh.
Meron talaga. So, sabi ni Senator Padilla, nung panahon daw nila, bilanggo rin kasama sa pag-iinspeksyon, pumapasok sa ilalim kasi baka maduman siguro yung uniforme ng BuCor, pasuot-suot sa ilalim, magrasahan, mainit, may putik, uh, maalikabok. So, uh, C O one Ellis Sabal, ano ba nakasama mo? BuCor o preso?
Ah, bali sa sa inner, sir, may katuwang kami na gaya na sabi ni Senator Padilla, sir. Ah, katuwang namin yung I C A, sir. Bali kami tapos pagkatapos bago lumabas yung truck, sir, bali ipapacheck namin sa kanila, sir. Tapos pag okay na, sir, itataw itatawag na ng desk officer namin, sir, na magbibigay sa, ng info sa opera, o- option, sir, Operation Center bago tsaka po ilalabas na po namin yung truck bago
So sa pagkakataong ito, nandun ka sa inner at pumunta ka rin doon sa outer, doon sa palabasan ng gate four.
eh, hindi po, bali sa outer lang po kami, sir.
Ganun ba? Sa out, hindi, kanina kasasabi mo lang yung inner, may kasama kang, ah, preso eh.
Yes. Wala, wala po.
Ha?
Ah, sa loob lang po yung sa inner po ang mga ika. Bali may gate po yun. Doon po kami sa labas nun, sir.
O, saan ginamit ngayon yung, yung, ah, yung under chassis mirror, yung salamin?
Ah, yes, sir. Sa, laba, sa labas, sir.
Saan? Sa labas.
Yes, sir.
Nandoon ka.
Yes, sir.
Ikaw, kadalawa kayong BuCor personnel. Sino yung pangalan?
Ah, kasa- kasama ko po si C O two Kalalin, sir.
C O two Kala-, Kalalim.
Kalalin, sir. Yes, sir.
Hindi ito nakasama, General, sa investigasyon? Si C O two Kalalim. Hindi siya nakasama doon sa Bu-, BuCor inquiry.
Ah, kasama po, uh, Mister Chair. Ah,
Pero wala akong kopya nung kanya ang... Uh, ang nandito lamang si Nico Namuco, si Alexander Gidong, uh, John Mark Alba. Hindi ko nakikita yung... Ah, Kalalin, tama. Ang sinasabi rin ni Kalalin ay merong salamin. At sinasabi ni Kalalin na ang sinasabi raw ni Cataroja ay kasinungalingan.
So, ang tanong dito, may salamin ba o wala? Michael?
Wala po.
Wala salamin.
Opo.
Ah, C O one Habal, may salamin?
May, ah, may, meron, sir.
Meron salamin. Ayun, kung sino dito ang nagsas... Kasi kung meron talaga, ibalik nga natin doon sa akin, yung kuha ko, hindi ko kasi kuha ito. It, yung kuha, yan, kasi kuha ko yan eh. A, a cellphone ko yan, nasa cellphone ko pa hanggang ngayon yan eh. Nung, nung reenactment natin, ako mismo ang kumuha niyan. Eh, kitang-kita doon sa, kung merong salamin, eh, kitang-kita talaga kung nandoon si Michael. Sinasabi mo kasi, Michael, na kaya mo na, na ipasok ka agad yan, eh, pasok ka doon sa, kabisado mo yung ilalim ng truck.
Opo.
Kabisado mo yung ilalim ng truck. Di ba, Michael, nung araw eh, nagtatrabaho ka sa gravel and sand?
Opo.
Ayun. Ang ginagamit ba nung panahong yon, nung nag- nagtatrabaho ka doon, eh, dump truck din?
Opo.
Ah, di ba mga gravel and sand, eh, karamitan, eh, lalo kung malalapit na construction site, eh, elf?
Malalaki po yung sa'min, ten-wheeler po yung amin, eh.
Ha?
Ten-wheeler po yung amin.
Ten-wheeler.
Opo.
Ah, ano yun, graba, lahat na ano, pahinante, pahinante ka ron.
Opo. Opo.
Mm. Dito ba sa Bilibid, may nagdi-deliver din sa iyong pagkakaalam ng gravel and sand?
Wala po.
Wala.
Opo.
Di ba may mga construction din doon? O kasasabi lang ni General kanina na merong ah, mga pending construction na naiwan si General Bantag na hindi natapos.
Di bago lang bago lang po kasi ako nun, eh. Bago lang po kasi ako nun, eh.
Kasi may mga nagsasabi, tumakas ka sa gravel and, gravel and sand.
Kakalipat ko lang po kasi ng maximum nun, eh.
Ha?
Wala po akong alam sa gano'n, eh.
Wala kang alam.
Bago lang po kasi ako, eh.
Ma- ma- matanong ko si Madam Hari.